Ay, mo naman tayo pa inyo. Lapit na tayo.
Matamis na naman ito. Magagalit yun sa akin. Pero gusto ko siya. Pandesal, pandesal, pandesal. Mm-hmm. Mm-hmm. Pandesal. Pati ng mga expiration nito.
October twenty-three.
Okay. Ay, meron gan. Ay, ito. Oh. October. Wala ako, no. Same lang lahat. Same, same, same. Same, same, same. Yan, same lang eh. Oh.
Mahal na yun.
Liliit. Ayoko niyan. Maliliit. Wala ka nakita doon kanina? Pumunta siya doon sa suki namin sa seafoods, walang alimasag. Dito na maliliit. Yan o, sa mahilig sa ano. Oh, di ba? Sashimi. Yan, yung mga mahilig. Ayan. So, dito tayo sa mga Pa, ito pa, masarap, ito masarap na ano, sinisigang. Ito, oh. Ito. Yung, yung inadobo, sa adobo naman na kinuha, yung ganyan na sigang, masarap. Yung sa adobo naman na inano ko, yung mga ganon. Yan. Ilagay mo ito sa atin, sa baba. Dito sa baba pa. Yan. Yan ang sigang. Dito sa baba. Pag nagsigang tayo. May, kumuha ka na rin ito pag nag-adobo ko. Yung ganito adobo, yan, ganyan. O kaya yan, yan. Pang adobo. Yan ang masarap na adobo. Tuyong-tuyong adobo. Yan. May atay pa tayo doon. May mga ibang ano pa doon. Ako nga magigis, mag-aadobo ng atay. Minsan, aadobo ko. Atay ng chicken. Atay chicken. Yan. Okay, mga kumachachi, nakikita nyo naman. Ayan, ayan. At ayan, ayan. Ayan. Kung gusto nyong mag, mag praging practical, ayan, meron tayo dito beef patty. Ayan. Ayan, ayan. Ayan. Ito sa mga, <clears throat> dito rin kami bibili ng ano, yung ginagawa ko. Kung napanood niyo yung vlog ko mga, nung mga nakaraang araw, nag-vlog ako ng, ng steak. Ayun doon. Pero ano, yung mga ganyan mati, uh, matigas eh. Bibili kami talaga yung pang steak talaga. Available kaya ito? Ano? Ay, available, available ito? Available siya? Order tayo ng pure orange. Squeeze orange. Ayan, available. Gusto ko matamis. Isa lang.
Hmm, ang sarap ng mangga. Ang mangga, ang mangga, ang mangga. Parang matamis 'tong manggang 'to. Mangga. Anong bang mangga 'to? Davao, pag da, pag ano, pero pinakamasarap na mangga yung sa, saan na yun mga sis? Mga mangga na masarap.
Ma'am, payment first daw.
Ay, ganon.
Yes, ma'am. Pag nasa counter ka na, ma'am, squeeze natin.
Okay. Matamis ba?
Opo.
Okay. Pag maasim, sayang lang, hindi mainam.
Hindi, ma'am. Tik um,
Ano po yan eh, navel, ma'am, kaya matamis.
Ah, okay, sige.
Opo, seedless. Thank you, ma'am.
Pag ano, pagpunta namin dito.
Babalik na lang ni ma'am pagkatapos.
Okay. Okay. Ayan. Yung mga mag, ano, may uma, uh, uh, paano ba yun? Ah, wait lang, patayin ko.